Ano bidal? Bidal. Ano bidal? Bidal. Ano bidal? Bidal. Para diin? Iya buliuk. Iya buliuk. Kaya may med medal. Bidal. Medal. Bidal. Medal. Bidal. May medal ka? Tugalay. Ha, in kuwado dito ati yung medal kuwado. May medal. Wah! <laughs> ah, Wate yam medal? Waa, uh, piramani mo medal? Uh, <tulong> tulo? ku very good manini naman baby, tulo ya medal? <tulong> tulo blo tulo medal. Huh? medal. Ano medal? Oh. May medal nga yan ni SS. Makarit-karit. Yan man ito, nag-give mo yung medal. Yan naman medal. nag-give mo medal. Ninang. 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 Yan Ninang. Ninang Mian. Ninang Mian, nag mo medal. Medal ka yun. Best in ano man ikaw? Best in ano ikaw? Ha? Ha? Ani mo uniform? Ay. Uniform mo ito? Uh. Dito ka dito uniform. Bado ka dito nimo. Ni uniform. Bado. Dito ka dito amon uniform. Dito nga ni ikaw naka-shoes. Hugaw-hugaw nga ni imo, bado. Oo, hugaw. Oh. Kitay mo bado. Hugaw. Uba, man, ade. Guba mo tadi. Guba mo bag. Mm mo mm Hmm. Amo ito imo medal. Nyay. oh, maguguba ito i give ni dudto kan ate para isabit dali. Papu, Opo imo ito ihatag kan ate. Maguguba ito. Ore na ikaw to medal maguba. Hmm. Ito ang room. Ito so ang room. Ito yung may susulot. Kay mahugaw. Lalaban pa ito ni mama. Mm, -mm. Kanto dito, dito dito kan ati ni mo medal. Magugubalugod ito. Wala na lugod ko to medal. Blue pla. Ako. Hmm? Ano color mo medal? Orange. Orange? Dito orange. Blue.